Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-celebrate si Kate Valdez ng kanyang kaarawan sa Hong Kong Disneyland kasama ang Japanese vlogger at artist na si Fumiya Sankai, na nagpakilig sa mga netizens at nagbigay ng tanong kung sila na ba. Sa Instagram, ibinahagi ng Sparkle Star ang ilang snaps habang ini-explore ang Hong Kong Disneyland. Kasama sa mga larawan ng isang selfie nila ni Fumiya na may background na Walt Disney Castle. "Thank you for making my birthday so magical, and for making the kid in me feel so happy," caption ni Kate na tinag pa ang Instagram account ni Fumiya. Sa kanyang sariling Instagram post, nagbahagi rin si Fumiya ng mga larawan nila at binati si Kate ng happy birthday, na idinagdag pang ito ang kanyang unang beses sa Hong Kong. "My first trip to Hong Kong was a lot of fun. Happy birthday, Kate," sabi sa caption ni Fumiya. "Arigato fufu," reply naman ni Kate. Dahil sa kanilang mga Instagram posts, kinilig at napatanong ang ilang netizens tungkol sa kanilang relasyon. Si Kate ay nakatakdang gumanap sa Philippine remake ng hit K-drama na Shining Inheritance kasama sina Kyline Alcantara, Michael Sager, Paul Salas, at Coney Reyes. Samantala, si Fumiya ay sumikat noong sumali siya sa isang Philippine reality show na Pinoy Big Brother 8 noong 2019.